Ayan guys, lumabas-labas nga ako ng bahay. Ayan, sila na naman ang bida. <laughs> Kasi sila lang yung nandito sa labas ng aming bahay. Ayan sila oh, nagpapahinga. Papahinga ang mga bibi. Hmm. Sila lang ang palaging bida sa aking video. Hmm, diba? Ayan, nabulabog tuloy ang pamamahinga ng mga bibi. Hello, harap kayo sa akin. Para may ano ako, may video. Hoy, huwag kayong lumayo. Harap kayo dito. Uy, dito kayo harap. Wala, palayo naman kayo. Saan kayo pupunta? <laughs> Naabala ba? Naabala ang pamamahinga. <laughs>